Sipag naman. Sipag naman.
Oo, oo naman. Malamang. Sipag.
Bakit masipag ka?
Hindi naman ako mahihirap sa walis nito eh. Ang dami naman kasi. Pakalat-kalat. Sipag ay magwawalis. Si Tita, hindi ako sinama. Paalis-alis, diba? Kanina, sobrang alis-alis na sila. Galit ako sa kanila.
Bakit?
Paalis-alis eh. Huwag mo sasabihin yun ha.
Hindi ko na lang sabihin.
Hindi ako sinama eh.
Ha?
Hindi ako sinama.
Ba't saan ba sila nagpunta?
Bibili ng ulam.
O, bibili pala ng ulam, ba't sasama ka pa?
Next time na daw kasi next time, next time na eh.
Eh, syempre, alangan lagi ka naman kasama, lagi ka na lang kasama.
Oo! Oo, ano na naman?
Eh, syempre, ang hirap kaya pag may kasamang bata.
Hirap kaya pag kumapit ako.
Oh.
Hala, sorry! Yung rose mo.
Rose, hindi yan Rose.
Saan?
Damo yan, damo, okay lang.
Pampaluto ko na lang ito, ha?
Ah, sige.
Pampaluto ko na to.
Eh, magwalis ka na lang. Damo yan, hindi yan niluluto. Magwalis ka na, lagay mo dyan sa, lagay mo sa dustpan.
Wala. Ah, papaluto ko na lang ito eh. Ayaw na po na.
Kakain mo ba yan pag niluto?
Hindi, kurari lang yan.
Oh, eh, ano ka na lang. Magwalis ka na lang dyan.
Ito, hindi naluto.
Ha?
Ha?
Wag, wag, wag yan. Huwag yung halaman ni Mama. Ano ka na, magwalis ka na.
Ito.
Ha?
Ito, langaw. Ah.
Alin? <clears throat>
Sabi mo, babasahin yan. Huwag niyo papatanda ng ganun lang dyan.
Okay na, malinis na.
No?
Ang dami pa dito dahon, oh.
Mama, tulungan mo naman ako!
Tinutulungan naman kita. Nagdidilig nga ako.
Mami! Huwag na kaya, hindi ako tinutulungan.
Nagdidilig pa nga ako ng halaman.
Hindi nga, oh!
Saan?
Yan oh, ang dami pang damo, ano dito oh, ang daming damo oh. Yan oh.
Malamang. Una kaya magwalis.
Anong malamang? Didilig nga ako.
Hindi! Oo, nagsiselfon ka lang dyan. Cellphone, cellphone ko na ha. Ilang cellphone ko na ha.
Hindi na nga, magdidilig na nga ako.